Hello po mga kalaki, alas singko na po ng hapon at ayan medyo umaambon pa, nandito po tayo sa labas ng bahay. Mga kalaki, ang ating pong mga lucky numbers ngayon, syempre, sinumada ko po mabuti ito ah. Gusto ko po kasi may manalo ngayon, may manalo ng five digit o kaya four digit. At syempre sana, ibigay na sa atin yung six digit dahil gustong gusto ko na rin may manalo ng six digit. At gusto ko yung talagang nangangailangan. Ano po? At ito na po mga, mga kalaki, mga lucky numbers natin. Ano naman itong aso ko? <laughs> Kinukulit ako ng aso ko. <laughs> At syempre po mga kalaki, ating mga lucky numbers ay inaalagaan po natin ng three days po bago po natin palitan. Kaya sa mga bagong labas dyan sa mga opisina, sa mga hindi pa nakakalaban dyan, abay, eto na ang pagkakataon nyo para po mapanood at mailista ang mga lucky numbers at higit sa lahat, tayaan nyo po ito ngayon pong alas singko ng hapon. Okay, sa mga nagtatanong po kung may bayad daw po ang private consultation, may membership fee po. Opo, dahil three months po tayong magsasama, pero ang lucky numbers po natin na ibibigay sa inyo, wala pong bayad dyan. Panoorin niyo po sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok, wala pong bayad dyan. Pero yung magpapakode po, lalong-lalo na po sa ibang bansa, may membership fee po. Kasi naman po kung humingi po sila ng code madaling araw, yun, eh, sila naman po ang may gusto nun. Kaya in-offer ko lang din po sa Pilipinas at marami naman po nagpa-member at marami namang nanalo. Ayun, may mga nananalo, meron din pong hindi. Hindi naman po tayo sinungaling. Kaya kung sa tingin mo kami ang magbibigay ng swerte sa'yo, abe, try mo na magpa-member sa private consultation. Sa mga interesado po, i-chat nyo lang po ako, sabihin nyo na interesado kayo, tatawagan ko po kayo. Make sure na makakausap nyo ako bago po kayo magpa-member para legit na ako po ang kausap nyo. Okay, so ngayon na mga kalaki, eto na. Kung ready ka na, ready na rin ako. Tara, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Okay. Umuulan-ulan pa, no? Ito na po ang two-digit lucky numbers. Tatlo po ang ibibigay natin. At tatlo rin po na three-digit lucky numbers. At tatlo rin po na four-digit lucky numbers. Dalawa pong five-digit at dalawang six-digit lucky numbers. Ito, umpisahan na po natin sa two-digit lucky numbers. Ang two-digit lucky numbers mo ay number ten at number twenty-six. Doon po yung una. Ang pangalawa po, number eighteen at number five. Ang pangatlo po, number three at number seven. Ayan. At syempre, ito na po ang three-digit lucky numbers. Ang three-digit lucky numbers mo ay number nine, number two, at number one. Yun po yung una. Ang pangalawa po, number zero, number seven, at number four. At ang pangatlo po, number eight, number one, at number two. Okay, ayan po yung two-digit at three-digit ha. Make sure po na irarumble nyo po yan. Pag inirumble nyo yan, mas may chance po tayong manalo pag nabaliktad ang numero. Kahit po ang four-digit, irumble nyo po yan. Okay, so eto na po, isusunod na po natin ang four-digit lucky numbers para po sa'yo.
Ang four-digit lucky numbers mo ay number three, number four, number zero at number seven. Yan po yung una. At ang pangalawa po, number eight, number nine, number seven at number two. At ang pangatlo po, number six, number one, number three at number three. Ayan po yung pangatlong four-digit lucky numbers. Kompleto na po yan. At syempre, bago po natin ibigay ang five-digit lucky numbers at six-digit lucky numbers sa mga bago po sa mga Facebook namin, kung gusto niyo po makatanggap ng mga uh, tips at mga ideas sa mga tinatayaan yung mga numero, hanapin po sa Facebook, i-follow niyo po kami. I-type niyo po Red Parunquin. Ayan, pag lumabas po, kinlik niyo Red Parunquin, lalabas po yung mga Red Parunquin dyan. Pindutin niyo po agad yung people kasi marami pong gumagaya ng account ko. Pindutin niyo po agad yung people, sa taas people. Lalabas na po dyan yung legit na account ko. Hanapin, tingnan niyo po agad yung followers ha. Kailangan yung Red Parunquin na pipindutin niyo, na ipapollow niyo, meron pong three hundred fifteen thousand followers at ito po yun, kami yon. At sa YouTube po, meron po tayong sixteen thousand six hundred, uh, sixteen thousand one hundred followers. It's, hanapin nyo rin kami sa YouTube, Red Parunquin din. At sa TikTok po, four hundred sixteen thousand followers na po tayo. Kami rin po yun. At syempre, may second account po tayo sa Facebook, Aris Gatchalian at Red Parunquin po uli na naka-yellow t-shirt ako na may fifty thousand followers. Yun po ang mga legit na legit na account namin kung saan pwede po kayo mag-message o humingi, mag-request ng mga lucky numbers pag hindi ko po kayo napansin po dito sa sa account namin na to kasi napakadami pong nagme-message. Pero ginagawan po natin ng paraan. Okay, so ganun po, wag po tayong ma- baka maligaw kayo, baka sa iba kayo magpa-member, hindi po kami yon. Make sure po na bago kayo magpa-member, kung magpapa-member ka man, gusto mong i-try ang private consultation, make sure po na makakausap niyo ako. Ayan, para po legit na legit. Okay, so mga kalaki, halika na, tara na, ituloy na po natin ang mga pamimigay ng mga five-digit at six-digit lucky numbers para po sa lahat. Ito na po ang five-digit lucky numbers. Abroad po ito ah, ang five-digit lucky numbers mo ay number seventeen, number twenty-six, number thirty-one, number fifteen, at number twenty-eight. Yun po yung una. At ito na po ang pangalawa. Number thirty-two, number twenty-six, number twenty-eight, number twelve, at number sixteen. Ayan po mga kalaki. Siyempre, bago po natin ibigay ang six-digit lucky numbers, ang six-digit lucky numbers po namin, pwede po rito ang six forty-two, ang six forty-five, ang six forty-nine, six fifty-five, at six fifty-eight, six-digit lucky numbers. Okay, halika na. Uh, targetin na natin ang millions. At sana po, bago mag Pasko itong Ber months, may mapanalo tayo ng millions kasi mag-iisang taon na po tayong namimigay ng mga lucky numbers. So, eto na po ang six-digit lucky numbers mo. Number twenty-three.
Number eighteen, number thirty-six, number twenty-seven, number fourteen, at number twenty-nine. Yan po yung una. At ang pangalawa po, number thirty-three, number six, number twenty-one, number forty-two, number thirty, at number twenty. Yun, number twenty. <laughs> Ayan po. O, kompleto na ang mga lucky numbers natin ngayong hapon. Takbo na sa suki nyong outlet. Nire-remind ko ulit, i-rumble nyo po ang two digit, three digit, four digit kung gusto nyo para mabaliktad man ang numero, panalo pa rin po tayo. Eto na po mga kalaki, shout out time na po. Shout out po sa, ah, sa Tarlac to. Alam ko to eh, sa La Paz. Okay, La Paz. La Paz Tarlac, hello po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa panonood dyan sa La Paz Tarlac. Kami po ang mga uh, tindera po dito sa La Paz Tarlac po. Maraming salamat Sir Red dahil lagi namin inaabangan ang three digit lucky numbers mo pag umaga. Wow, three digit din talaga. Iba-iba kayo ng inaabangan. Iba two digit, yung iba three digit, iba four digit. Thank you, thank you very much po. At syempre, happy birthday po kay, ano to, Wendy, Wendy Severino. Wendy Severino ng, ano yan, Caloocan City, Metro Manila. Hello po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa panonood. Happy birthday po. Mabuhay ka hanggat gusto mo. Ayan. Siyempre, dapat smile, smile lang. Okay. Eto po muli si Sir Red. Nagsasabi sa inyo na ang lucky numbers namin. Kung gusto mo, tayaan mo. Kung ayaw mo, lagpasan mo. Okay. At sana po, this birth, manalo tayo. Good luck.